Papadala mo pa sa ano yan? Ito, papadala sa, sa ibang bansa.
Kay Bongbong Bagyo na naman.
Marcos!
Ah, bukas may bagyo na.
Baka naman.
Baka ako, siyempre yan, turista ba? Ikot nila sa Kangkungan Village.
<laughs>
Kangkungan Village.
Kangkungan Village, ano?
Ay. Sabi na ba ito? Tukod ko, hindi pa pagbaba at kinuha na eh.
Ay, lahat na kagad eh.
Oh. Hindi.
Puyat na eh. Una ka.
Hmm.
Ano yan, pang-ulam na lang tira.
Bigla dumami bang kalo? Dumami bang kalo? Dito, bayaran. Kureta. Ako, oh. Seven.
Ah, napatimbang nyo na yung ano, fifty kilos?
Ay, madaling araw.
Ah, madaling araw. Ah, bumalik lang kayo. Ay, yung balik yun, yun na lang huli nyo. Ah, di ayos pala, ano. fifty kilos. Magkanong kilo dyan sa ano? Sa plapla, malalaki.
May natin tayo, wala.
Ang ulam kay Madam. Madam, natin.
Ah, tingnan mo tama naman, di ba?
Ano, may twenty kilos.
Wala, isang piraso.
Wala pa yan.
Kanina ba, may uli kayo?
Kwarenta. Kwarenta. Sampung kilo yung pang kwatro.
Oh, ang dami yan, oh. Ano oras kayo lumakad?
Oo.
Tayo, mga tatlong piraso, tay.
Kaya.
Dito lang pang ulam.
Kakaibigan mo.
Bigyan ko ba?
Oo.
Oh, ito sa atin, oh. Pero din. Mga pang ano, prito.
Pero bigyan ko, pareho na eh.
Sabaw.
Wala ka plastic.
Apat lang. Ay, kaya may tengga kayo sa four din.
Yung palibog namin kwatro, tinengga namin, pati isa.
Eh, siyam.
Oh.
Ha, hindi na lang. Meron sa tikman.
Tilapia, bago sa tilapia.
Ha? Ikaw, kung pwede eh. Kahit dalawang piraso, ayos na yun.
Oh, ito, sige. Ito, tayo ko pa.
Oh, mga idol, hingi tayo na ano.
Oh, ito, dalawa.
Yeah, yeah, ayos na yan. Thank you.
Oh.
<laughs>
Oh, yung ikaw pa daw. Hindi, ito, ito din, oh. Ito dalawa, oh.
Yeah, thank you, thank you.
Kuha ka plastic sa bato.
Mama des, peanut butter, peanut tilapia.
Wala.
Hello po.
Wala.
Oh, nakalis na po dito.
Ang big head ah.
Ah, tropa.
Apo, nag-text po ako.
Kano kilo ng big head ngayon?
forty.
forty na.